So yun na nga, i-experience na natin kung paano manguha ng kubile, yung shell dito sa Barangay Maoyon. According sa legend, legend, <laughs> ah nineteen fifties pa merong kubile dito. Dito lang yan sa Barangay Maoyon mak- makukuha kasi kakaiba yung kubile nila na parang nineteen fifties pa siya, may nagdala all the way from Camarines sa Bicol, tapos nila dito dumami na siya. And ah, kakaiba raw yung lasa ng kubile dito dahil nga ah, papunta siya ng dagat, yung ilog niya dito. So, usually sa pampang lang siya ng ilog kinukuha. So, mangunguha tayo, hahanap tayo ng kubile. Ayan, may nakuha agad tayo. Kailangan mo raw hukayin, nasa ilalim-ilalim siya. Okay, ayun. Yan. So, eto na siya, ang kubile. Yan. So, maraming luto. Yung specialty nila dito, talaga, yung kayong mga taga Maoyon, ginagawa nilang adobo na may gata. So, ito yung parang staple food dito ng mga taga-barangay Maoyon. Nung pandemic nga daw, ito yung kanilang ano eh, parang ah, salvation food nila. Talagang kumukuha lang sila sa ilog, ulam na nila. Tapos libre lang. Only here in Barangay Maoyon, Puerto Princesa. Kubili!
Galing, one take lang.